Nananawagan si Senador Christopher Bong Go sa Department of Migrant Workers na maglatag ng mga hakbang para maprotektahan ang mga Pilipinong nasa Taiwan sakaling sumiklab ang krisis sa pagitan ng China at Taiwan. Ang apela ng senador sa Department of Migrant Workers ay kasunod na rin ng pagpapadala ng China ng warship at aircraft sa Taiwan Strait makaraang makipagpulong sa Estados Unidos si Taiwanese President Tsai Ing-wen kay U S uh, House Speaker Kevin McCarthy na lalo pang nagpataas ng tensyon sa rehiyon. Ayon kay Go, dahil sa mga huling pangyayari sa Taiwan Strait ay dapat na kumilos ang pamahalaan, partikular ang Department of Migrant Workers, para matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mga Pilipinong nakatira at nagtatrabaho sa Taiwan. Agad na pinaghahanda ni Go ang Department of Migrant Workers ng preemptive measures para sa ligtas na repatriation ng mga kababayan at pagbibigay ng alternatibong kabuhayan oras na tumindi ang sitwasyon sa pagitan ng China at Taiwan. Importante aniya palaging proactive at advanced sa mag-isip ang gobyerno sa mga ganitong sitwasyon at palaging top priority dapat ang safety at welfare ng mga kababayan sa abroad. Nananawagan din si Go sa mga ahensya ng gobyerno na magtulungan para makabuo ng komprehensibong plano upang maproteksyonan ang mga O F Ws, kasama na rito ang pagkakaloob ng mga tulong at suporta sa mga kababayan sa ibang bansa sakali magkaroon ng hindi inaasahang sitwasyon. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.